Hello everyone! Magandang hapon sa inyong lahat. So ako ngayon ay pauwi na sa uh, doon sa bahay. At yan, salamat sa pang ating Panginoon dahil ako ay iningatan sa loob ng labing apat na araw <laughs> dito na mag-isa. Kahit na dumaan yung dalawang bagyo na puro hangin talaga, malakas na hangin. Pero ayan, yung ating kubo ay hindi naman nagiba <laughs> at nakatayo pa rin. So salamat sa ating Panginoon at salamat din sa prayer ng ating mga uh, mga tao nagmamahal sa atin. So ngayon ako ay pauwi na doon sa bahay. Yan. So papakita ko sa inyo yung dadaanan ko at pupuntahan ko. Mamaya papakita ko rin sa inyo mamaya, mamaya yung mga mga ginawa ko. Yan. So yan nga pala. Yan, ito, ito. Itong parting ito ay dating tinamnan ng kamote. Pero ang ginawa ko ay <clears throat> tinaniman ko ng kalabasa. Ay, nawa ay pagpalain ng ating Panginoon at mamunga ng marami para meron tayong maibenta. At ito, yan, hindi ko pa tapos lahat yung uh, pagtatanim dahil sa sobrang init ngayon. So kahapon nagtanim ako. Yan, uh, hindi naman um- umulan kagabi kaya parang delikado. Baka malanta. Yung, yung kanina, ayon sa kabila ay uh, ginabyon ko lang. So uh, ready na po siya na tamnan kung sakaling gumanda ang panahon o umulan. Yan. So yung iba, ma, ayun pa, marami pang damo. Pero saka na kung aabot din pa ng panahon natin. Yan. So sa ngayon ay pauwi na. So yan, doon pa yung aking ano, doon pa yung aking uwian, malayo pa. <laughs> So sana papakita ko na rin po sa inyo yung mga ginawa ko nung fourteen days. Ah, uh, bagay ako lang naman ay nagtanim-tanim ng mga tanim, mga kamote. So ito yung ating unang mga tinanim na kamote. Yan. So ito yung una nating mga tinanim mga kaagta. Pagdating ko, mga siguro pangatlong araw ay dito na ako naglinis sa loob ng uh, fourteen days. So ito yung pangala, pangatlong araw na ginawa ko. Yan. So ito, ito. Yan yung ating mga tinaniman ng kamote. Yan. Hindi pa masyadong malawak. At <laughs> ito pa lang, isang linya. So doon pag natanam, natamnan natin yung nilinis ko doon ay uh, lalawak na rin. Dadami na rin.
So yan. Tayo ngayon ay kasaluku- kasalukuyang uh, naglalakad dito sa uh, gitna ng kagubatan, sa gitna ng bundok. Okay, so doon ako galing kanina. Diyan sa mga kahoy na yon. Doon yung ating uh, kubo. Yan. At ito yung mga tanim na kamuti oh, ng kapitbahay. Ang dami nilang tanim na kamuti. Halos mga kamuti po ang tanim dito. Doon sa kabila. Dalawa po ang daanan dito. Um, itong dinadaanan ko at yung isa doon sa baba. Sa ilog dadaan. Mas malapit sana yon. Kaya lang dahil tag-ulan, malalim ang ilog at hindi ako makakatawid. So makakatawid din naman pero medyo delikado at malakas ang agos. Kaya dito tayo dumadaan ngayon sa taas. Ay. So dito na tayo mga kaibigan. So dito tayo sa Taluktok. So doon tayo galing kanina. Doon sa may brown na yon. So yun ang ating kubo. At ngayon dito tayo sa uh, tuktok. Yan. So nasa kalagitnaan pa lang tayo. So yun po yung ilog. Doon sana dapat tayo dadaan, pero dahil malakas ang agos, hindi tayo yung dumaan ngayon. So tuloy po tayo sa ating paglalakad. Nandito tayo ngayon sa, ayan, yung mga kahoy na to, oh. Tawagin nila ay tik, tik na kahoy. So ang kahoy talaga na to ay talagang mapapatik ka. <laughs> Ang tigas ng kahoy na to. Pag tumigas na yung makina, parang bakal yung kanyang gitna. At talagang sabi ko, nako, ito ang kakaibang kahoy dito. So wala, wala nito sa amin sa Bicol. Wala nito. Dito lang yata mayroon nito. Malakas, mga talaga sila matatigas. At maging yung itako ay talagang sumusuko sa kahoy na to. Pati chinso yata sumusuko din dito. Kaya hindi basta-basta <laughs> chinichinso to. Binahayaan na lang tumigas. So yan.